Ngayon po kasama natin si G M Rosel Villas Senior ng uh, Burdeos Water District at uh, aalamin po natin kung ano yung kaganapan dito sa proyekto ng D P W H with uh, tourism. Uh, kumusta po, sir, ang, uh, ang, ang lagay nitong uh, proyekto ng D P W H at kailan po ito nagsimula at ano na po yung mga uh, nangyari?
Uh, bali ang bali ang nagsimula po ang proyektong ito ng D P W H na ay noong two thousand sixteen. Ito po ay nagkakahalaga ng eleven point seven million na kung saan po uh, hanggang sa kasalukuyan ito po ay hindi pa na, na-accomplish. Katunayan po, may mga parte po ng proyekto na hindi pa natatapos, kagaya po noong uh, kagaya po noong existing reservoir na dapat po ay ito marehab. Ito po ay naroon sa uh, Sitio Ibayew, Barangay Amut. At uh, yung pong installation ng booster pump. Ang isa pa pong problema, kaya po uh, hindi po ito gumagana yung aming booster pump, ay ang nakakabit po ditong transformer ay single phase, imbis na three phase. Kaya po yun ang aming problema sa kasalukuyan. Hindi po ito ma, um, ma, namin magamit sapagkat uh, uh, hindi nga po angkop yung kur- kuryenteng dumadaloy doon sa aming booster pump.
Nakakabit na po ba yung mga line, line pipe nito at hanggang saan?
Uh, bali ito po ay naka-pipe laying na, naka, mula po dito sa Old Cemetery hanggang pong sa Barangay Cabugao. Ito po ay halos walong kilometro ang na pipe na ang naka-pipe laying na dito.
Ano po yung nasa likod natin?
Uh, bali ito pong nasa la, aming likuran, ito po ay isang, ito po yung filtra- filtration facilities at saka po yung pump house.
Kung sakali pong ito ay matapos, gaano kalaki ang maitulong sa mamamayan ng Burdeos para magkaroon ng uh, maayos na supply ng tubig?
Uh, kung sakasakali po at matatapos ang proyektong ito ng D P W H, lalong-lalo na po itong ma-install po yung booster pump at gagana po itong filtration facilities na ito. Ito po ay malaki ang maitulong sa mamamayan ng Burdeos at maiwasan na po, uh, maiwasan na po yung uh, pagkakaroon ng water shortage. At uh, ma-deliver na rin po namin yung uh, malinis at uh, uh, may, may kalidad na tubig.
Pwede po ba natin uh, makita yung, yung, yung loob kasi medyo na napansin natin na ito ay sira na pero hindi, hindi pa nagagamit yung bubong ay sira na.
Mm-hmm. Kandidato din.
Ito, Sir Sander, ang booster pump na dalawa. Kaso, wala pa itong mga yung panel board, kung kaya ito ay hindi hindi na gumagana. Kaya ang ginawa namin, nag-provide kami ng ganitong water pump para matugunan nga yung water shortage na nangyayari noong two thousand eighteen. Dahil may El Nino na noong two thousand eighteen ay, kaya kami nagpilit bumili ng ganitong water pump. At kahit papaano naman ay ito'y naka, nakatugon doon sa pangangailangan ng mga tao.
Kanino bang budget po yun?
Sa amin na ito, sa water district na. Talagang pera ng water district binili namin dito.
Ah, yun po. Makikita po natin, wala na yung iba.
Ito na, buwad sa kanya.
Ah, ba ito, ito na po.
Ah, bumagyan yung bumagyo. Nasira na.
Ikaw, manager.
Wala naman.
Sira na sira mga kahoy niyan.
Sira na, inanay na.
Yan po. Makikita po natin ito. Ito yung tangke. Yan.
Eh, tayo, tayo na tira nito.
Malaki po sana ang maitulong nito, nitong uh, napakalaking tangke na ito kung ito'y mapupuno at uh, magiging supply ng maayos na tubig.
Kaya ito, madulas.
Basta may laman.
Sir, kaya angat namin yung takip.
Loob.
Ay, okay lang po. Ano po, ano naman laman nito sa, sa loob?
Tama. Ah, may buhangin po ang laman yan. Saka yung, yung pong sangkap ng pil, bilang isang filter.
Big size na ano,
Kaya kung ito ay matatapos, talagang yung, yung kalidad ng tubig.
Oh. Kung di matatapos ay talaga pong matutugunan ng mas nakararaming mamamayan ng Burdeos. Lalo po yung panahon ng tag-init.
yung labo. Yung labo at saka hindi mapapalinaw yung labo. Filter yan.